Nagsumbong sa pulis kay gimolestya kuno siya sa iyang mga pasahero nga mga estudyante. Siyempre hadlok po ko basig inyo po ko mulis-molestyahon ma'am ba.
What?
So mo nang mangutana ko sa inyo, dili ba ko ninyo unsaon?
No.
Kami pa mangilabot sa lalaki, Diyos ko. Grabe.
Ang pangalan nako ma'am, Itza.
Huh?
Itza. Ang apelyido nako Prank.
It's a prank.
Prank.
It's a prank.
Okay.
Kaway ka sa kamera ko kaya ayo, kaway ka sa kamera. <laughs> Asa man mo maadto ma'am nga atong Polomolok, unsa may intoy sa Polomolok?
Nag-uli.
Uli, taga Polomolok day mo.
Opo. Opo.
Opo.
Unsa taga unsa man mo dire?
Board.
Board.
Nagboard?
Oo, school.
Dami gas ko sa C I T.
Nag-eskwela mo day dire sa C I T?
Opo.
Unsa mo mga college na mo?
Opo.
Yes po.
Pare-pareho mo kurso?
Yes po.
Unsa inyong kurso ma'am?
Agree.
Agree.
Unsa inyong mga pangalan no?
Justin, sir.
Sa likod?
Drilla. Sandara. Reza.
Sandara Park.
Dali.
Pero ano, kanina nung pagkuhan ko, nakita ko kayo eh. So, hindi sana ako mapara.
Mm-mm.
Kay nakita na ko mga gwapa man gud mo nya.
<laughs>
Dili unta ko mo para kay hadlok ko sa gwapa.
Mm-hmm.
Nana mo gyud nahitabo diri ma'am, niaging semana, Kaba, kabalo ba mo sa balita?
Wala.
Upat pud ka babae, mga estudyante diha daw sa eskwelahan, nagpahatod pud sa Polomolok.
Mm-mm.
Niya, ang sakyan nila S U V pod, giparahan sila sa tao. Ipasakay sila. Kaya pagpatod man daw sa patod daw sila sa Polomolok. Pero pag abot sa Polomolok ma'am, naghilak ang driver.
Ano?
Nagsumbong sa pulis. Nagreklamo siya kay gimolestya kuno siya sa iyang mga pasahero nga mga estudyante.
Uh-oh.
Siya ang siya ang gimolestya, ang gimolestya.
Bastos pa. Mm. Grabe.
Mga babae, mga dalaga, mga estudyante, mga gwapa pa. Ganyan kanya pagkita ko sa inyo, hadlok ko. Kasi siyempre hadlok po ko, basig inyo po ko mulis-mulistyahon ma'am ba.
What?
Dili mo ingat to?
Dili.
No.
Sure?
Oo.
Yes.
Hadlok, hadlok man gud ko. Kay ako dili lang ko mag-asawa ba. Kay hadlok ko basig uh, abusuhon ko sa babae.
Mm.
What?
Pero sigurado ma'am, harmless mo, dili mo mangilabot sa kuha.
Dili, oy.
Hadlok ko ma'am ba kay nga naman daw mga gwapa, agresibo daw.
Wala mga bata ang tawon.
Go.
O ting mga estudyante man gyapon tong nahitabo to niaging semana. Mga bata pa pud sila. Pero pero dili mo ingat to ma'am.
Dili. Dili sa may ngana po.
Di, oy.
Oh, maayo eh. Salamat, salamat. Magpasalamat gyud ko ma'am kay buutan day mo dili dili day ko nyo hilabtan no.
Dili, oy.
Bago ra jud, sir.
Kami pa mangilabot sa lalaki, Diyos ko. Grabe.
Dili kay nahitabo man gud, nahitabo man gud ma'am.
Sa bagay.
Mm.
Siyempre mahadlok ko eh kay ako pong depensahan akong pagkalalaki, di ba? Di na di pa ko gusto mamansahan akong pagkalalaki.
Mm.
So nanagana po ko. So mo na mangutana ko sa inyo, dili ba ko ninyo unsaon?
No.
Kay ang tong driver man gud, pag abot diya sa Punulok, naghilak siya dito sa sa pulis. Dili man makabalibad ang mga babae, ang mga estudyante kay daghan man kayong ebidensya.
Mm.
Na mga chikinini sa naong, sa liog, hantod sa sa dughan.
Grabe.
Gisi-gisi gud yung sinina.
Sa lalaki.
Oo. Upat gud ka babae gud.
Mm.
Lagi.
Unsa ang lalaki, sir, kanang tigulang na or batan-on pa?
Mga singkwenta y dos.
Mm.
Siguro gwapo tong tawana ba?
Wow.
Mm, may na.
Pasalamat lang ko kay di ko gwapo. Unsa kita niyo pangalan niyo, ma'am? Okay ulit?
Wala ba sige report <laughs> nimo, sir?
Dili, dili man, dili man. Si pangalan niyo, ma'am?
Jocelyn.
Tapos?
Yala.
Tapos?
Sandara.
Sandara, isa pa.
Reza.
Risa. Nasulti na ba nako sa inyo akong pangalan, ma'am?
Wala.
Wala pa.
Wala pa?
Wala.
Abi na ako nasulti na sa inyo.
Isa na kasi. Sure.
Ang pangalan nako, ma'am, Itza. Itza.
Ha?
Itza. Itza. Ang apelyido nako, Prank.
It's a prank.
Prank.
It's a prank.
Okay.
Kaway ka sa camera ko, kaya ayo. Kaway ka sa camera. <laughs> Prank lang, ma'am, ha? Prank lang. Prank lang, prank, prank, prank. Oo. Prank, prank, prank.
Tingnan na man.
Okay lang sa inyo, ma'am? Okay lang sa inyo?
Abi man, murag kami man ang ginaano.
Ah? Ma'am, i-upload na ko ni ma'am, okay lang?
Yung page.
Kali Byahero. I-upload na ko ni mama sa Facebook, sa, sa YouTube. Okay lang sa inyo, ha?
Opo.
Okay lang po. Ito ito ipangalan na?
Okay.
Hi, I'm Justin.
Sunod.
Hi, I'm Zella.
Hi, I'm Sandara. Hi, I'm Reza.